Gumagawa ng biko si Mareng Hera.
Sarap.
Pero sinasaing niya muna. Tapos mamaya lalagyan niya ng yung pangmatamis.
Tagapulot.
Ano pa? <laughs> Ayun. Right.
Tagapulot.
Abang yun na yung biko natin. Yan yung tagapulot. Comment below na lang kung anong Tagalog ng tagapulot.
Kalimutan kong Tagalog na
Yun, pakibasa nga kung ano yan. Pangalan.
Muscovado.
Muscovado.
Muscovado sugar siya.
Muscovado. Yun. Yun, no? <laughs> Pagkatapos niyan, lalagay sa oven.
Oo. Mas gusto ko yung ano eh.
Talaga. Talaga naman.
Yun. Tapos, flat-flatin natin siya. Tapos, lalagay ko rin ito guys sa oven. Ino-oven ko siya. Kaso lang wala akong latik kasi wala tayong maraming coconut milk.
No.
Versionan natin. <laughs> Lagyan ko na. Kaso lang wala na. Lagyan natin ng kaunting condense dito sa ibabaw para may design.
Yan yung version ni Mareng Hera. Tapos lalagay na dyan sa oven.
Ayan guys, wait natin.
Yun.
Yum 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 again.
Yum, yum, yum.
<laughs> Yum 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 again. Mainit guys ah.
Yun.
Wow. Wow. Parang latik na.
Alright.
<laughs>
May latik na siya.
Parang latik-latik na rin.
Check natin sa labas. Sobrang lamig na. Yan. Ibang part ng Greece, yung mga mas mataas sigurado nag-i-snow na.
Have you heard about summer snow? When it falls on you, your blood runs cold. But don't you sweat your pretty skin, 'cause it melts away for it sinks
Sayang yung Valentine's ngayon. Tamang-tama sana yung panahon malamig.
And you dream about this very The moon runs down the summer
Kaso lockdown. Kaya yung mga dalagat binata dyan, malamig yung Valentine's nila. Stay at home na lang. Sigurado, darating ng November, maraming mga anak. <laughs> Bukas tayo ng ilaw sa labas. Sana mamayang gabi mag-snow. Para naman makakita tayo ng snow ngayong taon na to. Ayan. Mary Spiro. So, yan. Alright. Kape-kape muna. Time check natin, 5:15.
Gusto mo rin to?
Ayan.
Carbonara daw.
Carbonara. Kanino?
Sa bata.
Okay.
Nag-request siya eh.
Sige, bigyan mo rin ako. Kain ako ng konti. Alright. Merienda time, coffee time, dinner time para sa mga alaga. Yan. At kasama na rin ako doon. Alright. Medyo nangangati yung lalamunan at medyo masama yung pakiramdam.
Sa weather, yun, baka nag-ano kasi siya kanina.
Kasi sobrang lamig. Saka yung mga
Magbuhat.
nag-deliver kasi kanina nung napakaraming
Stock.
stock na tubig. Yan. Inakyat ko na naman, dinala ko dito sa may storage namin. So ito, sumasakit na yung katawan. Tapos bigla-biglang nalamigan. Kanina lumabas ako na hindi, walang sweater. Medyo sumama yung pakiramdam. <clears throat> Kasi ngayon, ang problema mo, parang nangangati. Kaya nakakendi.
Lahat na lang yata. Guys, ngati, ngati, ngati sa labas, ngati sa loob. <laughs>
Loto-loto na naman si Mareng Hera. Carbonara.
Yan. Carbonara tayo ngayon guys. Kaso lang,
Ililink ko yung description ng carbonara recipe namin. Dito, dyan sa baba. Check nyo na lang, panoorin nyo na lang. Alright. Yan o.
ayun oh. Yun guys. Ang carbonara natin.
Yan.
Lagyan na natin lahat itong ano dahil hindi naman yan masarap. Bacon.
Kainan na.
Oh, kunin mo na.
Ayan. Kainan na. Ayan. Kailan Mareng Hera. Kain na.
Ito kainin. Oo, wala natin.
The best. Favorite yan niya. Favorite niya.
Kailangan tayong kumain kasi mamaya magte-take ako ng paracetamol. Mag-hi muna kayo sa vlog ko. <laughs> Si hi muna. <laughs>
Hello mga ka-DH! Hello, PH!
Yan. Alright, so tapos na tayo. May meeting lang kasi kami kanina, video call sa Guardians. Dito. Bababa na tayo at magnunuga best tayo. Yan.
Masama talaga yung
Masama talaga yung katawan ko. Yan. Time check natin. 8:50. Yan. Pang maaga pa para pagpawisan tayo. Yan. Bigla-bigla kasi lumamig. Kaya ito.
Sa weather.
Oo. Yan. It's alright. So, papaalam na kami. At ito, nasaksihan nyo na naman yung buong araw namin. Wala namang masyadong kaganapan. Ordinaryong araw, kumbaga. Maliban sa bukas, mayroon tayong matatawag na big party. So, Mareng Hera, umpisahan mo na.
As always guys, keep healthy, keep safe, and keep positive. Bye guys!